So, ayan po mga guys. Ayan, papunta na po tayo. Paalis na naman tayo. At kailangan din po ni Dodong daw ng bota ng ganito ang suot ko mga guys, oh. Kasi maulan po ano. Ayan, kaya sobra po ang hangin mga guys, oh. Ayan, oh. Grabe ang hangin ngayon. Lakas ng hangin. Yan yung bota daw ni Dodong. Sabi, palinisan daw kay mama niya. Ayan. Wow, ang lakas ng hangin, Chong. Wow. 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 Ayan, mga batang Quiapo. <laughs> Ay, libang na libang sila sa Batang Quiapo.
Nood lang.
Ayan, ayan po. Sila Dodong nandun bibili nasa loob ng 7-Eleven. Ayan.
Ano sino kablo yung ano?
Samahan niyo po kami mga kalangga sa aming pupuntahan.
Nakamaskara?
Ayan.
Tayo na!
Ayan, may bata.
Tirahin mo na! Bakbakan mo na!
<laughs>
Sige na!
Sige na!
Bakbakan mo na, Cardo! Nagigigil ako eh! Tirahin mo na yan si Pacheco!
Tira mo na patalikod! Nasimpa, simpa.
Tirahin mo tagilid!
Ayan na.
Wala ka pa nga.
Wala pa?
Wala, wala, wala.
Tamo titingin, tititigan pa lang sila oh.
Sige na, Pacheco!
Hindi ko yung armas ko!
Wag! Wag niyo ibaba! Wag kayo makinig dyan! Wag! Wag!
May armas ako dito! Uy, may armas ko!
Naku, wag niyo ibababa armas niyo! Andiyan si Pacheco! Sige na!
Ayan po si Kuya Regan, si Alex nasa labas.
Ayan si...
Ayun na! Tirahin mo na! Sus! Sarapan na! Sarapan na!
Sakit sa tenga.
Bro, balilan yan. Nasa sarapan. Nasasaktan yan.
Ah, sakto na.
Tatawa si Kuya Man, nakablog pala oh.
Ulo kayo. Ayaw ka na manood.
Bro, wag mo kami bitinin.
Na.
Mahirap yung mabitin.
Binibitin mo kami.
Manood ka na lang sa cellphone mo.
<laughs>
Masayang pa ako ng load sa iyo. Ha?
Ayan na.
Tayo, tayo. Tara.
Ayan. Ayan, nandito po kami ngayon sa 7-Eleven.
Hindi nga yung ano, dalawa, di ba? Yung unahan lipat dyan.
Putput niya ito. Kung nanghihinayang ka niya, pagbalik dito, i-transfer mo lahat yan ulit.
Ayan na, sa ngayon po, marami po tayong pupuntahan ngayon mga kalangga. At siyempre, tayo muna ang kapag kasama po ako tayo dito ang pilot. At siyempre, kaunting ingat po at panalangin. Ayan, sana wala naman po mangyari sa aming mga lakad. Ayan. Maraming salamat po sa lahat na naka-stay dito sa ating video. Ayan, samahan niyo po kami hanggat sa aming mga paroroonan. Maraming salamat. At nandun po si Dodong sa loob.
Lang yan. Two boys tayo.
Ayan, mga karosyel.
Lalaban yan.
Ayan po, sobrang ulan mga kalangga.
Ganito na po attire namin kasi sasaba kami ngayon sa ulan.
Grabe.
Hindi prepare bro, no?
Ayan.
Hindi tayo nakadala ng jacket, kung ano man. Basta alam natin walang ulan dito. Dito na tayo inabot ng ulan. Pero hanggang sa daan meron.
Grabe.
Malakas pala mga karosyel ang ulan.
Tara, tara.
Ayan o, mga pormahan po.
Go!
Oh.
Go!
Shout out.
Malupit ang ano ah.
Ayan, shoutout kay Dodong.
Mga signature po itong ano namin.
<laughs> Grabe ang ulan. Talagang magpapabasa po tayo ngayon. Ayan, grabe po. Maulan kaya itong telepono natin. Ayan. Pa natin ang plastic. Grabe.
Grabe. Talaga.
Oh, anong ginagawa mo dyan, oy?
Wak, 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 wak. Ano tayo, mga kalungga tayo, ha? Kala nyo, ha? Bali ko lang ito mga kalangga. Kahit umuulan. Dito pa rin kami.
Ay, grabe oh. Tuloy. <laughs> Ayan. Grabe. Nagkakagulo. Ayan. May nagkakagulo. May nangharang na. La! Grabe!
Tubig. Kala, baka madulas tayo.
Bakit hindi mo sinuot yung may kondon?
Yung
Ay, sinuot ba ni Dong?
buta.
Buta?
Oo, sinuot na.
Nasaan yung ibang buta? Di ba tag-iisa yon?
Kaya nga, ewan ko. Umakaw na.
Buti yung kwan ko, hindi ko na talaga pinakawalan. Dahil sa amin.
Grabe to. Parang nagkuhan tayo sa sapa. Ayan na po sila, oh. Yan. Wow. Oh. Grabe. Oh. Si Kim. Ganyan lang yan, ah. Ganyan lang. Ito po yung kayamanan ni Dodong, ano. Napakaganda dito. Ayan, oh. Para kang nasa isang paraiso. Ayan, oh, may mga gabi rin dito. Tabi po. Ayan. Akyat na tayo. Okay lang. Ayan, nandito na naman tayo.
Ayan. Nandito na po tayo mga kalangga. Musta na dito?
Maulan kuya.
Umuulan ba?
Abo! Ano? Abo! Meron na uling. Kuya Mario. Kuya Mario yan, oh. Kuya Mario.
Ay, may mga vlogger pala dito.
Vlogger to. Shout out po.
Meron tayo.
Panoorin niyo po bukas.
Ayun oh.
Hapon. If ever mag-live pero hindi na kasi nasigma po dito. Pero if ever man, abangan niyo po. Guys. Saan niyo po?
Ito lang, oh. Nakabuhis na ako ba? Hindi ba sa damit ko?
Ayan oh.
<laughs> Tagumpay!
Tagumpay! <laughs> Bro!
Pampiyas na siya.
<laughs> Tagumpay!
Hindi naman nabasa yung damit.
Oh, di ba? Si Mario. Ito na kami dito.
Oh my God.
Ayan, oh.
May orange.
Kampay para sa tagumpay.
Tagumpay. Uy! Hubarin mo yung sapatos mo!
Was broken.
Ay, ala!
Ay.
Ba't tumayo na ba dyan?
Nagbartiyo na dito.
Take off your shoes Porket kayo nakatsinilas?
Oo, pwede man hubarin yan.
What?
Ubarin mo yan. Huwag mo nang ipasok dun.
Bakit?
Nakakahiya.
Wow! Ikaw nga oh.
Naglinis. Bro, naglinis na kami dito kagabi.
Uy, uy, ano to?
Dito lang naman ako.
Dumikit sa akin.
Ala.
Nako. Oh.
Agimat yan.
Ba't mo naman yun sa akin?
Ay, madulas pala.
Uy, ganda ng kusina.
Uy.
Ayun, ano? Ito yung ano?
Oh.
Ayan, madulas.
Oh, may kanin may kanin.
Simulan na natin. Paano yung ano?
Kinuha na yung kanin natin.
Ayan oh.
Kinuha na yung kanin.
Nasaan na?
Alin?
Paring Alex, yung ano, lighter natin.
Ay, ito.
Bago na tayo.
Ano yun? Linta. Linta yun.
Hoy, masarap ihaw yun.
Kanin yan, oh.
Bakit nagkaroon na lang
Pwede na,
Grabe oh.
ng linta?
uy, bro. Pwede nang matulog dyan sa taas.
Oo.
Pwede na, bro.
Pwede na.
Ay, grabe, ganda.
Ayan oh. Tapos na itong kubo. Yung kuha na lang.
Tara, magbaga na tayo, bro.
Hindi pa tapos yung bubong.
Sige, baga tayo, baga. Ayan.
Bro, ikaw, gawa na tayo ng apoy dito.
Lulot muna kami mga kalangga. At syempre, dito.
Ayan oh, talaga pong grabe ang ulan ano.
Kain na kayo.
Kaya ayan.
So, maraming salamat sa inyo patuloy na pagsuporta sa amin. So, skip ads mga kalangga. Okay, there.
Grabe ulan.
Kaya wala man ano yung linta-linta sa likod dito. Wala man.
Wala bro.
Malinis man po.
Yung lita, sumusuot agad sa ilalim yan. Wala na yan. Nasa ilalim na yan.
Nang katawan?
Hindi. Sa ilalim na ng...
Dito.
Oo. Ayan o. Grabe po mga kalangga. Grabe.
Lighter.
Ayan, ito na po.
Ay, ito pala. Wala na, okay na. May lighter na pala.
Inabot na tayo dito ng bagyo. <laughs> Nako. Ayan na mga kalangga.
Yung bisagra ko yan.
Grabe.
Ako bro, gumagawa ko ng apoy kahit walang lighter na gawak. Ang gamit ko lang bato kaya dalawang kawayan. Gagawin natin yan.
Tatlo lang yata yung nabili.
Hindi, mabilis lang yan bro.
Tatlong piraso.
Bukas gagawa ko nun.
Abot pa na, tatlong pares.
Boy Scout bro, pag Boy Scout ka, kailangan tuyo na yung gagawin mo. Matuyo yung kawayan. Bato naman pwede. Pero ka lang mga ganito ka to. Kawayan na maliliit. Ganyan. Kami di ko gamit yung segundo. Tulong kami ng buhay.
Okay.
Wala pa lang maayos.
Pagtawag ng hangin yan, dila lang.
Ay, mahirap na kayo eh.
Ha?
Hirap-hirap intindihan kayo eh.
Ako kasi may pako kasi ang gamit. Sa'yo pala dila lang.
Hindi na lang eh.
Ang bihira.
Mas the best yun bro. Yun ang paraan.
Mabilis. Isa nga pa, isa pa. Pero nga. Ay, kailangan lang pala mabilis bro.
Bilis ng dila niya, no?
Ay, grabe yan. Mga kakaibang talent.
Grabe, oh.
Ngayon ko lang nalaman, mga kakaibang talent.
Ayan mga kalanggas. Grabe. Ulan.
Yung tubig niya yan, Mer.
Kanino ba to?
Abo.
Abo. Wow, wala lang laman siya kung magbuhat, ano? Parang wala lang laman sa kanya magbuhat. Dito lang, oh.
Grabe, oh.
Kala ko walang laman eh.
Tilapia.
Oo.
Isang kamay lang siya eh.
Kuya.
Parang wala lang laman sa kanya magbuhat. Akala ko wala pang laman eh. Nung binuhat eh, ano? Sanay na sanay.
Sakto na! Dahil naman.
Grabe po ang kwan dito, oh.
Ay, may asin!
Kahit maulan. Ayan, may mga kusinero.
Mamaya na may susawan.
Ito na naman.
May susawan.
Ako, batak ako.
Ay, kuya, tubig, kuya.
Ayan na, oh, yung hangin, oh. Grabe, binabagyan na po kami dito, oh.
Grabe lamig.
Alin mo?
Meron din sa inyo?
Yan.
Bukas.
Nilinis na po natin yung kuha natin.
Magkano ang kilo doon?
Wow, ganda ng kubo. Ayan, at nakapasok na tayo.
So yan mga Shell, thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa amin. So hanggang dito lang muna aking vlog, yung paggaling sa
Ang ganda ng soft drinks dito, oh.
Ano?
bahay, papunta dito sa bundok.
Yung unahan na yan, oh.
Yung sitwasyon namin dito, bago kumain, ito muna nangyari sa amin.
Yan, oh, ito, oh.
Siyempre magluluto pa.
Yan, oh, yan doon isa.
So thank you so much sa lahat ng
Barnes.
Hindi pwede yan?
minamahal natin supporters and social viewers sa patuloy na pagsuporta niyo po sa amin. Sabi ko nga, importante, masaya lang tayo. Ano man yung pinagdaraanan natin.
Ano man
Mainit man, umulan, mahirap man.
Kala ko bro may kausap ka.
Hindi, bro, kinakausap. Minsan talaga kinakausap ko lang sarili ko. Ganyan ako maglibang sa sarili ko eh.
Oo nga.
Oh, minsan kinakausap ko lang. Kaya minsan, kausapin niyo rin sarili niyo. So mga ka-Shell, God bless po sa lahat.
Pero iba ang kwan dito, oh. Sobrang lakas ng kwan sa taas, oh.
Thank you so much sa lahat. Ayan, ang sitwasyon namin dito. So, bundok, ano mga ka-Shell. Pero
Wow.
Ano man ang sabihin
mamaya may dinner kami. Early dinner, lunch, tsaka merienda.
Bro,
nila.
God bless po.
nilaban mo na sa kwan yan, ah.
Thank you so much.
Sa putikan, oh.
Oo nga po.
Oo. Ayan, oh.
Ay, hati-hatiin natin.
Grabe.
Kasi yan naman yung nakalagay dyan.
Ayan, ito po yung sitwasyon namin dito sa kwan, ano? Sa kubo ni Dodong. Unang luto-luto po namin dito, binagyo kami, oh. Ayan, tulad niyan.
Kakainin ko dito kasi ako.
Ayan, mag-ihaw ng tilapia. Grabe yung tilapia, oh.
So ayan, mapagpalang hapon na mga ka-Shell, mga kalangga.
Kaya doon ako baba si kuya ko doon.
Welcome ulit sa aking channel.
So, ito na ba? Hindi na na.
Pangalawang part kasi kailangan natin kasi nga po yun, hindi nakakalap.
Oo. Pinaka tinitindahan.
Bro, kamusta kayo dito? Balita ko, hindi lang kayo dito ah. Kakarating-rating ko lang kasi. Ulan pala dito?
Kasi
Akala ko mainit kasi dun sa bahay, nagbilad pa ako ng palay eh. Nagsampay pa ako ng mga labahin.
ay, nagbilad ka doon.
Pero makuha naman karon na yan.
Tapos, ano ginawa nung tatlong kabayo?
Ano, mabubuka sila ng karon doon.
Oh, yan ano, yun lang sila, naglalaro lang dun sa bahay. Kasi nga mainit.
Sa libo na lang.
Dito pa.
Alam mo, ang sarap matulog dyan. Pag ganitong maulan, ay, ang sarap niya matulog.
Oh, kanina ako sa taas. Oh, medyo basa pa kasi hindi pa tapos.
Ayan po, mayroong tinabaw kasi doon mga kalangga, oh.
Ayan mga ka-Shell, God bless. Ingat,
Ayan, oh.
Thank you for your
ingat po kayo. Welcome
Ayun po sa
endless support.
sa pangalawang vlog ko to.
kwan na yan.
Ay,
Good morning, good evening, good
Maraming tulugan pala dito.
please do like, share, comment, and subscribe po.
afternoon. Ito lang si
Subscribe po tayo.
Ayan, oh.
Stranded sa matinding ulan. Ulan na dulot ng
May kumot ka lang dito.
Hangin. Oh!
Oh, kuwan na.
Hindi na matulog.
Makonti.
May itlog yan sa ilalim.
Sa taas!
Akyat.
Ayan, umulan, tsaka hangin.
Ayan na po.
Ito na, basa po lahat. Kaya
Ay, walang hagdan papunta doon.
Wala, ito lang.
ganito po kami dito.
Ang singka, huwag ka na makakita.
Pero sulitin natin yung luluto. Kaya matulog dito pag lasing ka. Pwede dyan.
Ito na yun.
Ayun, yung daan po pala doon papunta dito, oh, mga kalangga. Oh. Ayan. Ayan, ito po. Oh. Tulugan to sa taas. Hindi naman yan babagsak eh.
Bro, bukas ako nagkagawa ng alak. Pero
Yan, grabe. Ayan na si Dodong umakyat sa taas. Ayan na.
Yun yan, taba na yan.
Ayan, ang sarap niya sa taas matulog dyan. Magkuan. Galing. Unang luto-luto natin dito, inulan tayo, binagyo-bagyo. Grabe. Grabe. Ayan. May ampiyas pala dito. Yan, grabing ulan.
Galog lang natin.